Okay, so reading para sa July 24 to 31, 2025, Aries. Okay, so tingnan natin, my dear. Once again, July 24 to July 31. Hanggang sa katapusan na to, my dear, ng July 2025. Tingnan natin. What's going on? And I say, hey, hey. Okay. Oh, the Six of Wands. Six of Wands, Six of Wands, Six of Wands. Dito, my dear. Okay. Masyadong highlighted tong paglingon ng person na to dito sa ano na to. Okay. Masyadong highlighted tong paglingon niya dito. Yan. Masyadong highlighted yung paglingon niya na yan. So, there is a tendency, my dear, sa mga araw na ito na may mga distraction. I can feel distraction to, my dear. Clear distraction para sa'yo. Okay? Kasi you're going forward eh. You're moving forward and lumilingon ka. Ikaw to. Definitely ikaw to. Lumilingon ka sa nakaraan. Meron kang gustong balikan or there is some distraction na nangyayari sa'yo sa mga araw na ito. Tingnan natin. Okay. Six of Wands. Bakit ako na-stop? Kasi ang Six of Wands is energy ng success. Okay? So, pinagsama ko yung energy na yun at saka yung image na to and I can feel some distraction. Ibig sabihin, papunta ka na doon and then parang may humihila sa'yo pabalik. Parang ganon. Okay, tingnan natin, Aries. Aries. Something is hinihila. Pulling you back. Ganon. Bringing you back. Okay, sweet dreams. Comfortable. Satisfaction. Okay. I will be very, very careful sa mga araw na to, sa mga hindi stable na energy. Okay? Yung parang pinaparamdam sa'yo na everything will be okay, everything will be fine, yung parang mga ganon. Kasi parang pakiramdam ko yung humahadlang sa'yo para makapunta ka kung saan mo gusto magpunta or ma-reach mo yung gusto mo ma-reach, my dear, is meron kasi dito nakasulat laziness, comfortable, at saka satisfaction. Okay. So, kung meron kang gustong marating, my dear, sa buhay mo, maliwanag yun na hindi yun magiging easy journey. Okay? It's really, really clear, my dear, na hindi yun magiging easy journey for you. Okay? Kaso, pinaparamdam sa'yo, may mga distraction ngayong mga araw na to, my dear, definitely. Posibleng maimbitahan ka sa mga gatherings, mga inuman, something na may kinalaman sa, something na para may kinalaman sa easy, easy. Parang ganon, okay? Easy, easy. Relax, relax lang tayo. Hindi natin kailangan i-focus yung energy natin sa ganito. Okay lang, relax lang tayo. Parang ganon. Okay? May mga times din sa araw na to. Once again, this is July 24 hanggang 31, hanggang sa katapusan, my dear, na parang ayaw mong gumalaw. Okay? Labanan mo yan, my dear. Paglabanan mo yan, okay? Maliban na lang siguro kung meron kang sakit, go take a rest. Ganon. Pero, nakukuha ko dito, my dear, na parang may mga times na parang ayaw mong kumilos, ayaw mong gumalaw, okay? Tingnan natin. Let's add more energy. Add pa tayo ng energy kasi meron ditong lazy day. Okay? So, baka meron ka mga gagawin, my dear, tapos ayaw mong gawin. Okay? Tingnan natin. Aha. Very important na sa mga araw na to, my dear, na makatulog ka ng maayos. Okay? Para makapag-function ka every single day from July 24 hanggang July 31. Rest. Maganda na meron kang pahinga. Okay? Pahinga. Rest. Rest, rest, rest. Okay? So, tingnan natin, my dear. Let me see. Anong meron? Aries, July 24 to 31. Anong meron? Wow. Medyo nahihiya. Kasi normally ito yung mga love cards. Itong dalawa na ito, ito yung mga love cards. Kaya mahiyain sila. Okay? Let me see. Anong meron? Okay? We will be together again. Hopya, pag-asa, magiging tayo ulit, magkikita pa tayo ulit, magkakasama pa tayo ulit, yung mga ganon. Okay?
Sabi ko nga sa'yo, my dear, may distraction sa gusto mo mangyari sa buhay mo, may hahadlang or parang may something, okay, interruption sabihin natin. At ang isa sa mga interruption na yun, my dear, is homohopia ka. No, umaasa ka, my dear, na magkakabalikan pa kami, magkikita pa kami, okay? Sabi ko nga, my dear, huwag ka masyadong kumapit sa mga false hope, okay? Pasensya na, medyo nahihirapan pa rin ako magsalita kasi sumisingaw. False hope, okay? Peking pag-asa, mga ganon. Or mga tao na nagbibigay sa'yo, okay lang yan, magiging okay lang yan, halika dito. Inom-inom muna tayo, toma-toma muna tayo. Halika muna dito, chismisan muna tayo. Halika muna, yung mga ganon, no? Hanggang hindi ka sure, my dear, na nandoon, hanggang hindi ka nandoon sa gusto mo mangyari, don't stop. Okay? Don't stop. Magpapahinga ka lang if kailangan talaga magpahinga. Okay? Be mindful sa oras mo, sa time mo, July 24 to 31. Okay? Yung oras mo, napakahalaga. Okay? Very, very important. Huwag mo sayangin sa chismis, huwag mo sayangin sa mga walang kwentang mga bagay, okay? Huwag mong, kung nakatulog ka naman na ng 8 hours or more than, bumangon ka dyan sa higaan mo. Okay? Gumawa ka ng something, do something, okay? Napakahalaga. Ang dami mong gagawin. Sinasabi ng card, napakarami mong gagawin. Ang dami mong kailangan i-accomplish, okay? Tingnan natin. Huwag magpuyat sa kai-stalk, okay? Kai-stalk, magkakabalikan pa kami nito. Ano kayong ginagawa niya ngayon? My dear, lahat ng umalis sa buhay mo, hayaan mo sila. Okay? Let me see. Distraction, my dear. Distraction sa gusto mong mangyari. Okay? Parang dinadivert yung focus mo, yung attention mo, my dear. Okay? Let me see. Okay? Feel for me as I feel for you. Okay? I know that you may not feel for me as I feel for you. Okay? This is more on expectation. Okay? So, gagawin ko to kasi alam ko, pag nangailangan ako, gagawin niya rin sa akin to. No. No. I-safety mo yung sarili mo, my dear. Papakainin kita kasi alam ko pagdating ng araw, papakainin mo rin ako. No. Gagawin mo isang bagay kasi gusto mong gawin.
Yung feelings niya, yung feelings ng isang tao or ng isang individual, hindi ka pwedeng maging 100% sure na ganun din siya sa'yo. Yung ginagawa mo sa kanya, hindi ka pwedeng maging kampante, my dear, na gagawin niya rin sa'yo yung mga bagay na yon. Okay? Sabi ko nga sa'yo, focus sa mga araw na to. Okay? Focus, focus, focus. Okay? I know that your I know that your mind, ano? I know that you may not feel for me as I feel for you. Okay? Pakiramdam yon, feelings, feel. Okay? Parang ganon. Kung sinasabi na sa'yo ng intuition mo, my dear, na hindi ka mahal ng isang tao, maniwala ka doon. Hindi magmumukha kang tanga, mag-e-effort ka pa na mag-e-effort sa kanya, tapos nag-a-assume ka na darating yung araw, mamahalin ka rin niya. Good luck. Okay? So, ito yung mga distraction, my dear. Pero this is a clear indication na meron talaga mga distraction sa mga araw na ito. Focus on your goal. Tingnan natin. Huwag sayangin yung oras. Huwag mong sayangin yung oras mo, my dear. Huwag kang humopya. We will be together again. Kung lumayas na, di hayaan mo. Kung babalik, eh di babalik. Di ba? Ganun lang naman kadali yun. Huwag kang humopya ng humopya. Sasayangin niya yung oras mo, sasayangin niya yung panahon mo. Ending, wala kang nagawa. Okay? Be careful ka sa mga invitation, okay? Baka that's a way. Oh, wala naman ako sinabi wag kang mag-agree sa mga invitation at mga yaya sa'yo sa araw na ito. Pero, be careful. Just be careful. Okay, we have here the energy of the world card. This is a very, very positive card. Ano daw? This is a very, very positive card, my dear. Galing sa ating mga spirit guides. Sinasabi dito, my dear, na you are almost there. Okay? You are almost there. Kinakailangan mo lang talaga mag-dedicate talaga ng time. No, doon sa gusto mong mangyari. 100% attention. Focus and attention doon sa bagay na gusto mong mangyari. This is a completion card, okay? Hindi porkit malapit yung... Meron kasi din akong ugali ganyan. Ano daw? Meron din ako ugaling ganyan, my dear. Yung alam kong kaunti na lang, parang sa pag-upload ng zodiac sign, no? Alam kong 2 piraso na lang or 3 piraso na lang, my dear, ipagpapabukas ko pa. Kahit kaya ko naman siyang gawin ngayon, may ganun ako na ugali. Okay? At least aminado ako, ha? Pero hindi maganda yun. Kung kaya mo siyang gawin ngayon, bakit hindi mo gawin ngayon? Para sa mga susunod na araw, di ba, you are ahead. Di ba? Kasi may ganun ako na ugali. Although, pinapractice ko naman talaga, my dear Aries, na talagang mag-upload talaga ng ahead of time. Ibig sabihin, itong pinapanood mo na to is siguro mga 4 na araw yung pagitan. Okay, mga 4 days. 'Di ba? Ganon. Pero may mga times, my dear, na parang dahil sa masyado akong confident na parang, ay, ayan na, matatapos na, edi bukas na lang, mamaya na lang, yung mga ganon. No, kahit kaya ko naman talagang gawin, okay? So, I think yun yung pinaka-message sa'yo dito, my dear, na kung kaya mong gawin ngayon, gawin mo na. Okay? Huwag ka nang magpa-distract sa kahit ano man yan. Okay? Kahit anong mga distraction man yan, sa love man yan, sa kung ano man yan, huwag ka nang magpa-distract. Okay? Let me see. Tingnan natin. We have here the Two of Swords. Distraction. Nakita mo si Two of Swords. Hawak yung dalawang sword. Nakakross yung kamay. Okay, this is energy. Clear distraction, my dear. Okay? Expected mo, July 24 to July 31, ang daming magpapagulo sa isipan mo. Ang dami. At ang pinaka-point lang nun, my dear, is para hindi mo matapos yung mga dapat mo matapos or hindi mo magawa yung mga dapat mong gawin. Yun lang yun. Okay? So, wake up. Gising. 'Di ba? Pag naramdaman mo na to, my dear, teka, parang mali yata yung pagkakasunod-sunod. Bakit nasa Pentacles na ako? Cups muna bago Pentacles. Okay? So, tingnan natin, my dear. Let me see. Parang ginugulo yung isip mo. Okay, ginugulo yung isip mo. Nawawala ka sa focus, nawawala ka sa alignment, okay? Huwag kang mag-assume, mga ganon. We have here the Page of Cups. Energy ng page. Learning, yung emotion. This is energy also of creativity. Sa mga araw na to, baka you are doubting yourself also. Pinagdududahan mo yung sarili mo. Ay, hindi ko kaya to, hindi ko magagawa to. Yung mga ganyan. My dear, hindi mo talaga magagawa kung hindi mo uumpisahan. Definitely. Kung puro ka excuse, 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 excuse me, padaan po, hindi talaga matatapos yan. Hindi mo talaga mauumpisahan yan. Hindi talaga mangyayari yan. Okay? Basta focus ka lang doon sa gusto mo mangyari. Kung alam mo makakabuti naman sa'yo yung bagay na yun, gawin mo. Kontrolin mo yung emotion mo. Aralin mo yung emosyon mo. Kasi definitely baka emosyon mo ang magpapahamak din sa'yo sa mga araw na ito. Kagaya nito, assuming ka, magkakabalikan pa kami, magkikita pa kami. O, ano nagtitrigger dyan? Emotion mo. Emotion mo. Ito, feelings din to. Feel. I know that you may not feel. Alam mo. Sinasabi dito, I know that you may not feel. Ibig sabihin, alam mo, my dear, for me as I feel for you. Ibig sabihin, kung, <coughs> aray ko, <laughs> excuse me, <coughs> nasabid ako. Pasensya na po. Ibig sabihin dito, my dear, kung ano yung nararamdaman mo sa kanya, posibleng hindi yun ang nararamdaman niya sa'yo. Kung ano yung ginagawa mo sa kanya, posibleng hindi niya gawin sa'yo. And maging realistic ka, my dear. Huwag kang assuming. Okay? Huwag kang assuming na, ay, porket pinakain kita, papakainin mo rin ako pagdating ng araw. No. No, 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 no. Unahin mo yung sarili mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Ano bang gusto mo mangyari? Ano bang gusto mo ma-achieve? Doon ka. Huwag mo sayangin yung oras mo. Okay? Kino-confirm na, my dear, ng ating tarot over here na yes, meron kang achievement sa energy ng world card. Parang sinasabi, malapit ka na doon. You are almost there. Huwag mo sukuan. Okay? Huwag kang tamarin. Okay, we have here the Eight of Pentacles. Are you joking? Are you joking? Eight of Pentacles is energy of work. Okay? Obvious ba? Okay? Ayan o. Diba? Trabahuin mo. Okay? Gawin mo. Okay? Meron ka ditong energy ng sweet dreams. Huwag mo lang pangarapin na parang mahuhulog to, my dear, sa langit, na parang mga bulalakaw. Okay? No. Sinasabi ng card natin, trabahuin mo. Pag trinabaho mo, matatapos mo. Okay? Last card, Aries. Once again, ang reading natin is para sa July 24 hanggang July 31, 2025. Aries. Tingnan natin last card. Tingnan natin. Aries, Aries. Let me see. Anong meron? Nahirapan pa rin talaga ako magsalita. Pasensya na kayo, my dear. Actually, nasakit na nga ng ano ko, panga ko eh. <laughs> Oo. Kasi sinusubukan, I'm trying my best na ma-pronounce yung mga salita. Kaso ang problema, nahirapan talaga. Ang hirap talaga pag ano. Okay, ito daw. We have here the Five of Wands. Okay, ang Five of Wands is energy ng, obviously, hindi maganda ang Five of Wands, di ba? So, ang nakukuha ko dito is more on, una, wag mong kalabanin yung sarili mo. Okay, wag mong i-deny ang mga bagay-bagay. Pag sinabi ng iyong puso, totoo yan. Pag sinabi na sa'yo ng puso mo na hindi ka mahal, wag mong ipilit. Wag mong i-divert.
Huwag mong ipilit na kung ano yung ginawa mo sa ibang tao, gagawin din sa'yo. Make sure na kung gagawin mo, extra time mo yan. Sobrang oras mo, sobrang pera mo, sobrang pagkain mo, para sa bandang huli, walang sisihan. Huwag kang tamarin sa mga bagay na gusto mong gawin sa mga araw na ito, my dear. Okay? Kung gusto mo talagang ma-achieve yan, gawin mo. Trabahuin mo. Kontrolin mo ang emosyon mo. Sa energy ng Two of Swords, may mga distraction talaga. Okay? So, iwasan mo magpa-distract. And World card, kino-confirm dito, my dear, kung uumpisahan mo ngayon, definitely matatapos mo. Okay? So, Aries, ito ang iyong reading para sa buwan ng July 24 hanggang July 31, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang reading natin, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.